What's up guys? Good morning pala sa inyong lahat. And for today's video nga pala ay papakita ko sa inyo kung paano ko nga ba pinapakain or hina-handfeed yung mga uh, sisiw nung parakeet ko dito na binili. Ayan. So ang pakain ko nga pala sa kanila ay Cerelac. And okay naman siya. Tapos sa pagpapakain pala nito is uh, halos five times a day ako magpakain sa kanila kasi kailangan nilang kumain ng kumain para yun, hindi sila manghina and at the same time ay uh, mas mabilis silang lumaki. Ayan. So ganyan sila kalilikot kapag pinapakain ko sila. Sobrang likot and napakaingay talaga nila. Ayan. So minsan uh, four, four A M, four A M ng umaga, madaling araw, is nanghihingi ito ng pagkain. Kaya yun, no choice kundi bumangon. Kahit medyo nakakapuyat pero okay lang kasi once na lumaki naman na sila and natuto sa free flight is nakakawala naman ng pagod. Ayan. So dati natanda ko pa yung pinakabunso dito guys is hindi pa talaga siya nakakadilat nung dinala dito. Pero ngayon, ito, itong hawak ko ngayon is ito yung bunso and ayun, nakakadilat na nga siya. As you can see guys. And dati, nung dinala yan dito, sobrang liit pa and wala pa siyang balabalahibo. Pero ngayon, nagsisimula ng tumubo yung balahibo niya. Same dun sa mga, sa panganay, sa pangalawa. Ayan. So dati kasi nakapag-try na rin ako mag-handfeed ng Alps one. And ayun, okay naman siya. Kaso nga lang, napakakulit ng mga Alps one ko. Ayan. So, halos ganito yung routine ko. Pagkagising ng umaga is, inuuna ko tong mga to kasi kapag hindi mo sila inuna is napakaingay talaga. Hmm. So, yun lang guys for today's video. Thank you for watching.